Welcome karon ang atong C F D National Vice President for External Affairs, si Brother Wendell Talibong. Brother Wendell, maayong udto, maayong hapon nimo diha, uh, Brad.
Mayong hapon, uh, Bombo Lawrence, og happy solemnity sa tanang mga santos.
Yes. Karong adlaw magyud atong gisaurog tanang mga Santos, All Saints Day. Ah, uh, naay man gyud nangutana, Brother Wendell, no, nganong kitang mga Katoliko nganong mohapit pa man ta sa mga santos, magpatabang pa man ta nila og prayer nga pwede naman ta mo diretso sa Ginoo. Uh, Brother Wendell.
Okay, maayo kaayo ang pangutana, no? Anong kinahanglan pa man ta nga mo hagi og mga santos kung mo di ba pwede mo diretso na ta sa Dios? Now, ang kabalaan sa Dios dili madungog sa di maduol sa mga taong di balaan. Isaiah singkwenta y nuwebe versikulo dos, dili ko kamo makita, dili ko kamo madungog tungod sa inyong mga sala. Pero bisan pa ni ana naa tay mga santo nga pwede makadungog sa atong pagduol nga na kanila. Ngano man kay ang mga santo sa dos Pedro uno kwatro nakaambit sila sa gitawag, gingon diha, uh, through them you may participate in the divine nature. So nakaambit sila sa divine nature. Now, sa magod pananglitan, sa korte ang mohukom nato huwes. Ang mutabang nato abogado. Ang huwes abogado. Pero ang makatabang nato sa pagpanalipod abogado. Ang Dios balaan, pero muduol tag mga balaan nga suod sa Dios tungod kay sila duol man sa kabalaan sa Dios. Uh, diha lang sa uh, balaang kasulatan atong mabasa sa ikalawang ikaduhang Tesalonika uno diyes, ni anang mga adlaw himayaon ang Dios taliwala sa mga santos. So therefore, mo nang muduol ta, iampo ninyo kami.
So Brother Wendell, naa ba pod ni sa Bible, no, nga naay mga higayon nga wala dungga sa Ginoo ang mga prayer sa, ta, sa ang prayer sa tao apan murag naay intercession nga pamaagi aron dunggon sa Ginoo?
Oo, naa na na sa uh, panahon ni Job, no, kung aton tan-awon to, dunay tulo ka mga tawo mga makasasala, nagngayo sila og uh, panabang ngadto sa Dios. Gidungog man sila sa Dios kay nakig-istorya man ang Dios. Pero nay giingon, dili na ko paminawon kay mga makasasala ang inyong hangyo, adto mo ni Job nga akong sulugoon, kay siya ang akong paminawon. So motong miadto sila ni Job, Og si Job mo'y nag uh, himo sa pag pangayo og panabang sa mapasaylo ang ilang mga kasalanan. So diya pa lamang makita nato nga dako kay kahimuan ang pagduol sa tawong balaan.
Mm, basta buotan, balaan, paminawon gid sa Ginoo. Pero bro, patay naman ni sila. Patay na si San Agustin, patay na silang uh, San Nicolas. So unsa may kuan ani? Ma
Ang kamatayon sa tao wala matapos sa iyang pagkamatay. Ang kamatayon mooy bag-ong ang-ang sa laing kinabuhi. Diha sa San Mateo, ingon ang atong Ginoo, ten twenty-eight, ayaw mo kahadlok sa mga tao sa sa magpatay sa inyong kalag, pero dili makapatay, ah, sa magpatay sa inyong lawas, pero dili makapatay sa inyong kalag. Kamatuoran na ana sa Revelation chapter five verse eight, makita man nato ang mga santos nga naa kauban sa Dios, dala ang insenso nga mao ang pag-ampo sa mga santos. So nagampo sila uban nato ug para nato.
mhm. Mm. Ya, pila na gyud kabuok ang mga santos sa atong simbahang Katoliko, bro, kay naa may gipang declare sa simbahan. Unsa po tong uban nga wala pod ma-declare, no? Ya.
Well, uh, dili na ta makaihap ana na ag pila gyud na kay naa may wa ma-declared pero mga santos. Unsa man na naa? Una, duna tay tulo ka klase nga martyrdom sa simbahan. Gitawag og green martyrdom, white martyrdom, and red martyrdom. Green martyrdom o gitawag po nilag blue martyrdom, mo na ang mga tao nga nagkinabuhi ascetic life, uh, self-control, fasting, mor- uh, mortification. So gitawag na naa sila og uh, green or blue martyrdom, no? Sa self-discipline. Nay white ma- martyrdom, unsa man na naa? Kadtong mga Katoliko nga giayo-ayo ka og lutos og atake tungod sa imong pagtuo. So beatitude, nanas beatitude. So mo na gitawag white martyrdom. Dunay gitawag red martyrdom kadtong gipampatay tungod sa atong pagtuo, no? So karon kadtong mga bata nga bag-o lang nabunyagan unya namatay, diretso naman tog langit, no? So nganong pamisahan pa man nang naa sila? Kung namatay sila diretso naglangit. Ang pamisa dili na naa para sa iyang kalag, kun dili usa na ka pamisa nga dunay bag-ong santos na tuas langit. Kadtong mga naa na sa purgatorio unya Nakalingkawas na, nakabayad na sa temporal punishment. Mao na giingon diya sa Hebreo Kapitulo dose, twenty-three, miduol kamo sa malipayong panagtigom sa mga kamugahan ng anak kan sa ngalan na sulat na didto sa langit. Miduol kamo sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. So, pwede silang kaduulan nato.
Mhm. Labi na ang mahal nga Birhen, no, nga duol kaayo sa Ginoo. Sa anak, ba- bro. Sige ba?
Yes, uh, uh, huna-hunaon ko nato ang mahal na Birhen Maria, igo lang giimbitar sila sa kasal kana. Giimbitar ha, pero siya ang unang nakabantay unsay kulang. Wala na'y bino. Imbitar lang na na, pero siya ang unang nakabalo, wala na'y bino. Og tungod ana, wala miduol tong mga gipangkasal gani nga hangyoa ang imong anak. Wala man moduol, wala man manakig hangyo. Pero siya'y mihangyo ni Ginoong Hesus. Wala na sila bino. Unsay tubag sa atong Ginoo? Babae, wala pa moabot ang akong panahon. Pero bisag wala pa moabot iyang panahon na pamatud-an anang na ang Juan dos, four, sais. Nga kung ang iyang inahan mo hangyo, di niya balibaran. Mao tong nahitabo ang unang milagro. Mo nang kita moingon, iampo mo kami karon og sa oras sa among ikamatay.
Brad, kita ba duna po'y tsansa nga mahimong santos usab?
Well, uh, sa atong amahan namo na matuman ang imong pagbuot ato nang gilitok, no? Uh, seven petitions, Our Father, thy will be done. Unsa may kabubuton sa Dios? Sa dos Tesalonica uh, four tres, ang kabubuton sa Dios kay kita mabalaan. Ah, uh, so unsa may giingon sa unang Pedro tres disisais, pagbalaan mo kay ang Dios balaan man. So ang predestination nato langit. Ug matag usa nato gitawag sa pagkabalaan. Mo na naang dinhi sa Militant Church sa kalibutan, mo nang naang maningkamot ta pagkabot sa kabalaan. Ang makanunayon sa mga sakramento, mo na dakong ikatabang para magbalaan sa tawo.
Yes. Bro, a- ari sa ta sa purgatorio, no, kay ugma kalag-kalag naman gyud ugma, ah, All Souls Day. Kay wala man gud kini sa Bible kining gitawag nga purgatorio, apan kitang mga Katoliko nagtuo nga kuan naa pa gyud ni nga estado kini kay duha ra man gyud daw kuno, langit ra gyud daw ug impyerno. So unsa man pud ni nga estado ning purgatorio, bro?
Okay, uh, una sa mga sola escritura, Bible alone, di mo tuo ana kay gideklarar lang kuno ni sa simbahan. Kung gideklara sa simbahan Katoliko, uh, para sa ilang interpretasyon, imbintos Katoliko, then di na lang unta pud sila motuo og Biblia. Ngano man kay ang Biblia produkto man sa deklarasyon simbahan. Si, si Pope Siricius man ang nagtawag ang Biblia. Ang bahin sa kapitulo bersikulo si Cardinal Hugo de Sancto Caro. Ang ga-translate from Hebrew, uh, Greek si uh, Saint uh, Damaso man. So, produkto na. Now karon, kung moingon sa di mabasa sa Biblia, dili tuhuan, ang pagka anaa sa purgatorio, pagka-exist sa purgatorio dili tungod sa term, kun dili tungod sa realidad nga naa siya. Pananglitan, diha sa kung moingon tag langit lang o impierno, Pinadayag twenty-one twenty-seven, walay si bisan kinsa makasulod sa langit bisan dunay gamayng kudlit sa sala. Na unsaon man na naa di puros ta barbecue nga gamayng kudlit sa sala di makasulod sa langit. Mo na na ang dunay gitawag sa Marcos nuwebe kuwarenta y nuwebe, ang tagsa-tagsa katao linisan pinaagis kalayo. Dunay kalayong mulinis, dili na impierno, dili po na langit. Mo na ang gihatagag termino simbahan, purgatorio. Unya kung tan-awon nato ang unang Pedro kapitulo tres bersikulo eighteen nineteen, si Kristo miadto sa mga espiritu nga nabilanggo. Oh. Og nagwali didto. Sa ato pa kung langit lang og impierno, dunay dapit sa Biblia nga gitawag og bilangguan sa mga espiritu. Kung tan-awon nato ang ubang uh, salin version sa Biblia sa Spanish Bible, kay kana gud ang mabasa sa unang Pedro tres eighteen nineteen, si Kristo miadto sa mga bilangguan sa espiritu. Mao kini ang mga ta, espiritu sa mga tao panahon nga si Noe naghimog arka, walo lamang ka tawo ang misulod sa arka ug naluwas. Kung tan-awon nato sa Spanish version sa ubang Bible, sa unang uh, Pedro tres eighteen nineteen, a los tales predicó mucho tiempo el Espíritu por boca de Noé la fabricación del arca. El Padre se entiende el por cárcel, el purgatorio. So kanang bilangguan di ay gitawag na siya purgatorio. Oh, ngano man kay God's justice demands atonement of our sin. No. Unya ang paagi sa simbahan nga gitudlo sa atong Ginoo aron ta mapasaylo, pinaagi man sa sakramento sa kumpisal. Mao man na naa ang San Juan kapitulo twenty bersikulo twenty-one twenty-two. Karon, kung nangumpisal ka, tinud-anay nimo nga gisugid ang imong sala, gipasaylo ang silot sa impyerno. Pero duna may temporal punishment nga wa matangtang sa kumpisal. Unsa man ang temporal punishment? Example, example. Ako nangabit ko. Niinulsulan nako ang akong sala. Gibulagan nako akong kabit, nangumpisal ko. O di gipasaylo ko sa Dios. Pero ang epekto sa akong sala, ang kasuko sa akong misis, ang nawad-ag pagsalig, ang kasuko sa akong kabit nga gibulagan. O so nag-exist pa. Kung dili nato mabayran kining ni ang epekto sa atong sala nga ginulsulan diri sa kalibutan, munay bayran nato sa purgatorio.
Naa pa gyud.
Oh, amigo man ta, ah, ah, bro Lawrence, no? Pananglitan. Nagmaniho kog sakyanan. Nabangga nako imong sakyanan. Pagkabangga dunay damage. Tungod kay amigo ta, gipasaylo ko nimo. Pero bayran nako ang damage sa sakyanan. Ingon ana ang hustisya sa Dios.
Naa pa gyud gihapon. Abi na kog papas tanan, bro. Abi kog papas tanan, naa pa gyud ay bayran.
Ang makapapas tanan mao ang plenary indulgence.
Okay, kana.
Ah, kaya ang plenary indulgence mura ni bang para masabtan sa tanan, mura ni ba og kining napreso ka, napreso ko sa bilangguan, gihukman ko sa korte, sa judge nga mabilanggo, reclusion perpetua. So duha man gyud ang punishment ana. Una, mabilanggo, reclusion perpetua, og ang pagbayad sa damages. So kinahanglan nako bayran ang desisyon nga gipahamtang nako. Pero samtang naa ko sa bilangguan, sa pila ka tuig na akong pagserbisyo, nakadawat kog presidential pardon, ang tanang silot sa korte mawala. Ingon ana ang tim-, ingon ana ang gitawag plenary indulgence.
Ah. So bro, pila ka tuig sila magstay sa purgatorio kay naa man gyud mga pilosopo mangutana nga kapila man gyud ta magpamisa. Kay nag siyam ka adlaw na ta nga novena, misa pa gyud iniglubong, every year pod death anniversary, nay uban kada Lunes magpamisa. So kapila kita magpamisa para ani nga kalag aron maluwas?
Walay giingon ang simbahan kung hangtod kapila magpamisa aron ang kalag maluwas. Pero matod pa sa mga theologians, ang usa ka pamisa igo na para sa kapasayloan sa mga sala, no? Ah, sa temporal punishment. Lamang ang tanan nato nga mga pamisa kung ugaling ang kalag tuan na sa langit, mahiadto na sa mga kalag nga nagkinahanglan ana, no? Oh. Uh, mao man gud niya. Ingon ang mga santo, si Saint John of the Cross, at the evening of our lives, we shall be judged according to our love. So may buot pasabot ana naa. Evening of our lives, mao na naa siya ang kamatayon nato. We shall be judged according to our, our love. Unsay buot punto ana? We can we can uh, obtain according to our capacity to obtain. Di ba? Ha, panang, panangli, pananglitan. Ang ang suba, sobra na na, na ang tubig niya ipuno sa tundadyaw. Di ba? Pero kung ang capacity nato sa pagsag-ob, usa lang ka baso, di na makapuno sa tadyaw nato. Buot pasabot, pamalandungan nato ang mga nangamatay.
Kadto bang mga nangamatay nato nga nag-una nato, unsay gidak-on sa gugma nga dala nila sa dilang namatay sila? No. So kay kung kung ang ilang gugma jutay ra, mo na na ang pinaagi sa atong supplication, pinaagi sa atong one, uh, atong tabangan ng naa. Kita mga buhi, dako kay ikatabang nila. Labi pa karong adlaw, ang simbahan naghatag og plenary indulgence, petsa uno hangtod sa petsa otso na. Oh, unsa may unsa man unsa man nato na naa aron maangko nato ang plenary indulgence? Aron maangko nato ang plenary indulgence according to the Catechism of the Catholic Church, plenary indulgence can be obtained under the usual conditions. Kinahanglan nato iampo na pangayoon sa morning prayer. I wish to obtain plenary indulgences attached to my good works and prayers today. Kinahanglan una na ang kondisyon. Ikaduha, nga mangumpisal gyud ka, musimba og mga lawat. Ikatulo, nga imong iampo ang intensyon sa Santo Papa. I pray for the intentions of the Holy Father. I believe in God, our Father, Hail Mary. Ikaapat, kini ang pinakalisod. Kaya ako, akong, ako yung giingon sa akong kaugalingon kaganiya, ning kamot gyud ko uh, aning niya. Ang pinakalisod, likayan bisan venial nga sala ug mortal nga sala. Oh, ha? Mortal ug venial likayan. So mo na pinakalisod. Eh ako naningkamot ko bisan venial uh, likayan ako. Uh, nakasulod man hinuon gani ko og kananaang samtang nagmaniho ko nakasulod hinuon ko one way. Oh, so uh, di na mortal nga sala. Eh, oh, dili tinuyo, no? Oh, dili tinuyo. So pinakalisod na. Pero makatabang pagyapon kung dili dili makamit ang uh, maong indulgence, dunay gitawag partial, partial indulgence. Makatabang gyapon para sa mga kalag.
Oo. So bro, kining naa sa mga kalag nga naa sa purgatorio, going na ni sa langit.
So, ang giingon sa simbahan,
Mao na po na, yeah.
yes, tanan nga naa sa purgatorio, padulong na sa langit. Nga naman, kay wa may makasulod sa langit nga ingon gud ang atong Ginoo San Mateo kapitulo singko bersikulo twenty-six, hinumdumi kini, bilangguon kamo didto hangtod nga kabayran ninyo sa hingpit ang inyong multa. So, kung ang atong mga temporal punishment samtang buhi pa wala nato na mabayre, mo na bayra nato sa purgatorio. Ang problema lang kay sa purgatorio, we are not bound by time and space.
Hala.
Wa nay oras didto.
Kuyaw.
Dos, oh, tanaw ra gon dos Pedro, dos Pedro kapitulo ah, singko, otso, tres, otso, nuwebe. Unsay giingon? Ang usa ka adlaw sa Ginoo uh, usa ka libo ka tuig sa tawo. So, kung tan-aw nato na naang wala nay time and space sa laing adlaw, sa laing kinabuhi.
Mo na naa nga atong yung pas, pasag pagampo ang atong mga nag-una nato, no? Nga mga nangamatay kay wa man ta kabalo. Ah, sila ba'y namatay nga balaan nga diretso na sa langit? Dunay no gitudlo si Saint John of the Cross. Dunay siya gitudlo. Ang iyang gitudlo, gusto ba mo nga dili na mo moagig purgatorio, diretso na mo langit? Ingon siya. Kung gusto mo ana, una, embrace the suffering. Oh.
Lo.
Ayaw reklamo sa tanang mga suffering. Kay ang suffering maka-purify ni sa kalag. Oh.
Ah, bisag diri tas kalibutan?
So embrace.
Bisag diri sa kalibutan mo sakripisyo ta?
Diri sa kalibutan. Oh, mao bitaw na naa nga sa prayer nato nga gitawag Anima Christi, Soul of Christ, naay part sa prayer diha. Suffer me not to be separated from you. Oo.
Wow.
Kay duha lang man, duha lang man ang mahitabo nato diri sa kalibutan. To suffer without Christ, to suffer with Christ. No? So mao na na ang suffer me not to be separated from you. Unya sa morning prayer kay Monsignor Luis Laguerre Moro, naa nas prayer, I offer to you today, Lord, all my sufferings. Oh. So i-offer gyud nato kay ang suffering sa tao diri sa kalibutan epektibo kay nang naa. Epektibo pa na kaysa nagsangyaw.
Mm.
Oh. Kay tulo ka level ang suffering nato. Una, unitive suffering na unite nato ni Kristo. Ikaduha, purgative suffering. O si purgative, ang pag-antos nga giantos na antusan nato sa purgatorio, giantusan na nato diri sa kalibutan. Purgative. Then redemptive suffering. Unsa redemptive suffering? Nga samtang nag-antos na niini, nakakabig tag mga makasasala o mga walay pagtuo. Oh. Mao nang miingon si San Pablo sa Colosas uno twenty-four. Nagpasalamat ako dako kay nahingpit nako sa akong lawas ang kasakit ni Kristo sa cross. Ang pangutana, ngano miingon man San Pablo nahingpit niya sa iyang lawas ang kasakit ni Kristo sa cross? Di ba dito hingpit? Hingpit man to kasakit ni Kristo sa cross. Pero anong giingon pa man niya nga nahingpit nako ang akong kasakit? Ang kasakit ni Kristo sa cross akong lawas. Tungod kay matag usa nato dunay participation. If you want to follow me, take up your cross.
Yeah.
Follow me.
Hindi kita dapat mulikay, no, sa sufferings. But bro, um, unsay kalainan sa suffering sa purgatorio o sa impyerno? Kay naa may kalayo ka gihapon sa purgatorio.
Mm. Matod pa sa mga theologians, ubang mga theologians, nga ang kainit sa purgatorio walay kalainan sa kainit sa impyerno.
Uy.
Ang kalayo nga kainit sa purgatorio walay kalainan sa kainit sa purga, sa impyerno. Ang kalainan lang sa impyerno, eternal damnation. Ang kalainan sa purgatorio, temporal punishment.
Mm. Bro, naay may apas pangutana, no. Ah, kining mga gagmayng bata nga nangamatay, mga fetus or kining gipangkuha or mga, mga batang puya nga wala pa gyud nabunyagi. Asa man ni sila paingon, bro? Nga wala pa man ni sila sala.
Well, duna sila duna sila gitawag og kinini ang uh, original sin ang mga bata. Duna sila gitawag og original sin. Mao na naa nga ang simbahan nag-ingon nga dapat bunyagan gyud kung mahimo uh, pito ka adlaw human sila ianak, bunyagan gyud. No? Kay kung di na mabunyagan, mga matay nang naa sila, dunay tulubagon ang ginikanan. Pero karon namatay nang naa sila, wala mabunyagi tungod sa sa tungod sa sakit. O, asa naman na sila ibutang, wa man na mabunyagi? Ingon ang Catechism of the Catholic Church ni uh, Saint John Paul the Second uh, sa iyang Apostolic Constitution uh, Fidei Dispositum, nasa Catechism of the Catholic Church uh, twelve sixty-one. Matod pa de, as regards children who have died without baptism, the Church can only entrust them to the mercy of God. Unsa day kuno, isalig nato sila sa Dios nung kaluoy. Unya, pwede man pud sila madala og kining gitawag og baptism of desire. Ngano baptism of desire? Ang ang mahan, ang mga ginikanan, nga mga binunyagan, naa man sila desire nga kini maong bataa uh, mabunyagan kung mabuhi. Pero ang giingon sa Catechism, wala mag-conclude ang Catechism, tuwa sila sa impierno, di sila kasulod sa langit. Ang giingon sa Catechism, kanila nga walay mga bunyag, ato silang isalig sa Dios nung kaluoy.
Diyos nun nga kaluoy. Ah, bro, naa pay isa, no. Ah, kining mahitungod sa mga manalabtan, epektibo ba ilang mga prayers kay magpabayad man? Di.
Well, ah uh, kung lahi nang magbabayad og halad, pero kung ang malabtan mao na gini iyang panginabuhi, lahi na pud ang naa, no? Gawas ana naa, ah, ako kaganiha, ako bitong giingnan tutuang uban nga nanguhag manalabtan, siguro pud na ninyong manalabtan nga manguna, una nakakumpisal ba na? Kay bisan pagkapila na gabalik-balik, unya wa pud na kumpisal, unsa man pagkadungog? Nag-intercession ko na naa siya. No? Unsa ang pagkadungog sa Dios kung wa nay nanab, manalabtan tuod na na, unya wa, wa po nakasimba. Manalabtan tuod na na, pero dugay nang walay kumpisal. Oh, ah, akong giingon mas maayo pa gani kung ang hintungdan mo ay manguna, provided nga nakakumpisal ta. No? Kay mao man na ang gikinahanglan. Ah, okay ra Muhatag ta sa mga manalabtan kay ah naa man gyud ay gitawag og stipend. Pero kung ang manalabtan nga gi-request nato, tan-awa ang estado pod sa kinabuhi, no? Kay in, mag-intercession man ang naa siya. Kung unsaon man kuno nila pagpanguna o pagpaabot sa pagampo kung kanang na, nalabtan walay kumpisal-kumpisal o kaha naghimog immoral nga sala.
Mao, mao. So kinahanglan naa pod siya sa state of grace. Brother Wendell, salamat jud kaayo sa imong pag-join, no, og uh, yeah, happy All Saints Day sa imong tibuok pamilya, Brother Wendell.
Salamat uh, Bombo Lorenz og uh, pahinumdom lang sa tanang mga Katoliko. Pahinumdom na nato nga ang atong selebrasyon wala ni matapos sa petsa dos. Giawhag ta sa pagbisita sa mga sementeryo hangtod sa petsa otso. Unya nag-ingon ang simbahan, basta makamit nato ang uh, conditions sa plenary indulgence sa petsa uno, petsa otso sa usa ka adlaw, usa ka kalag gikan sa purgatorio moadtog langit. So sa ato pa walo na ka kalag. Daghang salamat.
Salamat kaayo, Brother Wendell Talibong, ang atong uh, Catholic Faith Defenders National Vice President for External Affairs. Si Brother Wendell Talibong usa ka ilado kaayo nga Catholic apologist og content creator.